Uy. Mga disgrasya dito.
So yun mga idol, oh, areglo agad yung ilang motor nagbanggaan, no?
Ayusan na, mga idol.
So parang may traffic enforcers doon sa ano na yun, area na yun. So nakikita niyo mga idol, no, areglo agad kasi para hindi na umabot sa police report, no. Wala naman ganong malaking damage doon sa banggaan na yun. So hindi na tayo huminto kasi puros naka-standing position na yung mga motor. So pero halata natin yung isa na medyo agrabyado kasi nakita natin yung isang motor, medyo tuklap yung kanyang mga fairings, no. So pero amicable na yata yon, baka nagkakabayaran kasi meron traffic enforcers doon na isa sa doon sa may na motor, may mga motor. So ganun lang mga idol, para hindi na humantong sa ano, sa police report kasi magbabayad ka pa, no. Eh amicable na lang para hindi naman ano, tawag nito, abala, no. Kasi pag gawa pa kayo ng police report, abala na yung mga idol. Kaya kung hanggat kayang i-resolve, amicable, no, pag-usapan, yung pwedeng mangyari, no? Kung konti naman ang damage, parang mag-usap na lang kayo, no? Ganun lang yung mga idol. So ayan, kunting ingat lang din sa ating mga motorista, no? Mahirap ngayon, tag-ulan, no? Madulas, eh, sa daanan pa naman yun, kurbada yun eh. Medyo ano, medyo mahirap yung daan doon, madulas. So kaya yon, no? Ayan, shout out dyan sa ating mga viewers, followers natin at magandang hapon mga idol, no? Sa inyong lahat, sa ating lahat, no? So ayan. Kunting ingat lang tayo, no? Yan lang ating mai-share sa ating lahat. Ingat tayo, pati <laughs> ako na rin, siyempre mag-ingat tayo sa kalsada mga idol. Tulad ngayon na bagyo, no, basa ang daan, so kaya ingat tayo talaga. So yan, thank you for watching at magandang hapon mga idol.